Hi guys, good morning. Luluto po tayo ng iskabitsing tilapia. Ito po, ginisa ko na yung sangkap, tomato, luya, sibuyas, and bawang. Ito na po ang ating tilapia. Pinirito ko na. Yan po. At ito naman, ginig, ginig, ginigisa ko na. Ayan. Pag naluto po yan, hahaluin na lang natin yan dito sa tilapia. At sasandukin ko na lang po yung ano, para hindi na ako mag ano doon sa kawali. Yan. Yan po. Lalagyan ko muna po dyan sa ilalim ng ginisang sibuyas, bawang at luya. Kasi prito na po yan. Kung ano naman yan, yung timplado na. Ito na po. Hirap po mag-vlog. Nagba-vlog, nagtatrabaho. Kasi po ang trabaho ko dito lang sa bahay. Di na ako lumalabas. Mayroon po akong sariling daycare. May mga kasama naman ako dyan. Kaya madalian po itong ano. At least meron akong i-upload. Pasensya na po kayo. Ito po ang ating tilapia. Ang lalaki oh. Dali, di ko mahab. Di ko po mahawakan ng ano, ng isang kamay lang kasi ang laki. Ayan, ayan po. Then mamaya, lalagyan ko na lang po dyan sa ibabaw. Ayan.
Shout out, shout out nga po pala kay Aljos Eagle. Aljos Eagle Vlog. Hi sis! Jang and Chong. Kumusta po kayo? Shout out po. At sa aking mga kapatid dyan sa Pinas. Saka sa Australia. Hello sis! Ito po, nakakalusot, nagbablog ako. Kasi puro short video na lang yung aking ginagawa. Makapag-upload man lang ng ano, ng video, long video talaga. Ito po, nagawa ko. Lalagyan po natin ng ano sa ibabaw. Hello sis Aljos, kumusta? Antay-antay ka lang dyan. Thank you sa support mo. Maraming salamat. Ito po ang ating scavenging tilapia. Ang taba-taba, ang laki-laki. Sarap kurut-kurutin. Ang iingay po ng aking mga bagets doon sa daycare. Ayan po. Paborito po ko. Paborito po yan. Gustong gusto ko yung ganyang luto sa tilapia. Minsan naman inihaw, yan. Sa lahat na isda po, yan ang gusto ko. Kasi yung bangus matinik. Sasandok pa din ho ako ng kuwan ng ating toppings. Kasi parang kulang. Salamat naman at nakapagluto, nakapag-vlog ng long, long video. Pasensya na po kayo ha. At kahit paano po nakapag-vlog ako. Hindi puro short video na lang. Yan po. Sisilipin ko muna po yung aking mga bata doon sa daycare.
Hello po, okay naman po sila doon, naglalaro. Papakita ko po sa inyo. Pakita ko sa inyo yung daycare po. Sandali. Babalikan po natin yung ano, yung ating niluto. Ayan. Dito po ang aming sala. Ayan. Papasok po tayo sa daycare. Dito lang po ang aking trabaho. Hindi na ako lumalabas. Ayan po. Ayan. Hindi po tayo. Dahan-dahan. Nakahiga pa. Yung iba wala pa. Hi, Ali! Oh, ayan si Rupa. Ay, baka po tayo ma, ano, may sounds. May sounds. Labas po tayo dito at may sounds. <laughs> Sorry po, delikado. Ayan. Labas po tayo. Punta na tayo sa kusina. Labas ulit. Ayan, dito po ang aming, ano, ang aking lugar. Dito na po tayo sa kusina. Ang aking munting kusina. Ituloy po natin ating ginagawa. Pasensya na po. At ang inyong lingkod po ay magulo. Hello po. Hi. Ang inyong lingkod po, A. Aguila Vlog. Ala, ano ba nangyari? Kasi pasensya na po kayo sa aking ano, cellphone stand at magulo ito. Hindi pa ako nakakalabas at bumili ng maganda-gandang ano, tuloy ko na po. Oh, kaunti na lang. Para mababad siya dito sa isda. Yan. Natapos na po. Sarap po. Kakain na po tayo. Favorite ko po ito. Kaya lang matrabaho. Ayan. Yan na po ang ating ginawang pang-ulam, tanghalian. Sarap. Kain po tayo. Sis Aljos, kain po tayo. Aljos, Igel. Thank you po sa inyo dyan.
Maraming salamat. Maraming salamat po sa panonood at pagtsatsagang manood sa aking munting vlog po. Sulpot-sulpot lang po kasi busy-busy talaga. Busy-busy po talaga ang inyong lingkod at may trabaho. Paminsan-minsan lang magkaroon ng time mag-vlog. Okay po, thank you. Pwede na po yan. Okay, bye-bye na po. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye na po sa inyo. Bye-bye. Thank you for watching.